How do you beat food addiction and of course, no, yung takam na takam ka nga before you go into into this season?
Mm. Oo.
Kasi sana kung naturally maganda yung health na or yung diet mo, hindi mo na nga kailangan magplano eh kasi ganun ka na talaga.
Oo. Mm. Mm, mm.
So how do you arrive at that?
Mm, tama. Sige. Ah, siyempre generalities yung pag-uusapan natin ano, pero maganda 'pag nag-follow up kayo sa mga doktor ninyo, magiging individualized or tailor-fitted yung mga pag-uusapan niyo ng doktor niyo bagay sa sitwasyon mo. For example, M J and Pat, karamihan sa mga pasyenteng may diabetes may prescribed medication, di ba po?
Opo.
Okay. Pwede niyong tanungin sa doktor niyo, mag-a-adjust po ba ako ng gamot sa panahon ng Christmas and New Year?
Oo, tama. Magpa-update ka sa doktor. Yan.
At sa mga naka-insulin, di ba may mga naririnig kayo mga pasyenteng may diabetes, ang gamot nila ay insulin.
Mhm.
Maaari kayong magpaturo sa inyong diabetes care team at sa inyong doktor, pag ganito yung kakainin ko sa party, mag-a-adjust ba ako paakyat ng insulin?
Oo.
Gaano karami? Pwede.
Everything in
Dapat, oo.
Pwede yon.
moderation kapag may insulin naman na na intervention.
Hindi, tsaka tama yun eh. Kasi sila, eh may insulin naman ako, pero hindi nila alam na baka iba yung kailangan ng katawan nila come the holiday season kasi iba rin yung eating patterns nila. Parang ganito, Doc, no?
Hmm.
Do you also recommend bago, y- lalo na yung may mga ano, ah, sakit sa puso or or mataas yung mga cholesterol, to have their blood checked?
Mga uric acid.
'Di ba? Magpa yung mga to, magpa-check up sila bago sumabak sa holiday season para alam na agad nila kung anong pahinga ang kailangan nila.
Mm-mm. Tama. So, yung mga may heart disease or hypertension, risk factor na po yun in having diabetes. Baka hindi nyo nga lang alam, hindi nyo alam na may diabetes rin ho pala kayo on top of the heart disease or hypertension. Tama yun, M J. So, hanggat maaari sana, no, ah, iplano natin kung anong mangyayari ngayong Pasko. At magkaroon ng self-awareness na ito yung mga kasama ko, baka matempa kong gayahin ko kung ano yung pipiliin nilang pagkain sa buffet table. Tama po ba?
Ay, emphasis on awareness, yeah.
Okay.
Oo. Tsaka kapain mo yung katawan mo kasi usually, 'di ba, napapasarap.
At kung...
Ah, nandyan kasi yung pinsan ko from ganito. Nandyan yung ano ko, so magpuyat na tayo.
O kaya minsan lang 'to.
Naku, number one kalaban yan. Nagpuyat ka na, meron ka pang ano, mga diabetes o, o high cholesterol o kung ano man yan. Tas kulang ka sa tulog, nag-alcohol ka pa. Naku, nal- nilason mo na yung sarili
Naku.
Ayan.
mo.
Dok, ano nga ba ang rule niyo sa consumption ng sugary drinks at alcohol?
Mm.
Oo.
Okay. So sa sugary drinks, hangga't maaari po sana, kung may available na mga diet soda, yun na lang po ang piliin natin. No sugar, zero sugar.
Mm.
Pwede pa rin naman nating piliin yon. Sa mga nag-a-alcohol, kung ikaw ay babae, okay, huwag po sana tayong lalagpas ng one serving of alcoholic drink. Sa lalaki naman, two servings of alcoholic drink. Gusto niyo bang magbigay tayo ng specific examples?
Okey.
Sige po, Doc. Go ahead.
Okay. Kung beer, let's say ang pipiliin nyo, yung ating, huwag sanang lalagpas ng three hundred fifty milliliters per serving for beer. Pag babae. Two servings naman nun sa lalaki, huwag sanang lalagpas, no?
Naku, wala pa silang tama nun, Dok. Hindi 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 sila
<laughs>
Kaya,
matutuwa kung kailangan oo, hindi mag-ano na lang, magbaon na lang kayo ng maraming
Hard na lang.
mm-mm.
kuwentuhan, 'di ba? Tsaka kaaaliwan at games para hindi mo hindi mo na napansin na, "Ay, three hundred fifty M L lang pala nainom ko."
Tama.
O kaya magsayawan na lang.
Or pwede ba yung ano, 'di ba may may zero percent alcohol na drinks, 'di ba, ihalo mo, isa lang yung may five percent.
Pwede.
Pero parang hindi ako masaya sa gano'n.
Ayan.
Oo nga, hindi ako masaya, hindi naman masarap yung lasa, eh.
<chuckles> Parang tubig na lang, 'di ba?
Oo, mag-water na lang ako, 'wag na tayong maglokohan.
<laughs>
Ayan, but anyway go ahead, Doc.
At pag, pag-iinom po tayo ng alcohol, dapat may kasabay na food.
Tsaka water.
Ah.
Bakit? Kasi yung mga naggagamot sa mga pasyenteng may diabetes, pag walang kasamang food at tayo ay nag-alcoholic drinks, di matutulog na tayo sa gabi. Ang alcohol po, pwedeng bumagsak ang blood sugar natin habang natutulog. Yung tinatawag na hypoglycemia.
Ayan.
Oh my gosh.
Eh, di ba delikado yon sa mga naggagamot ng may diabetes, di ba?
Oo. That's why.
Totoo.
Mm.
But anyway, Doc, thank you so much.